Igagalang namin kung anong gusto mo, Carmela. Nasa sayo lahat ng desisyon. Basta wag mong kalimutan na nandito lang kami sa tabi mo at handa ka naming suportahan sa lahat ng gusto mo. Gagawin namin ito dahil gusto naming iparamdam sa'yo kung gaano ka kahalaga sa amin. Kung naging bukas sana ang aming isipan sa mga gusto mong gawin noon, hindi ka sana mawalay ng matagal sa amin. Kung tutuusin, mas malaking kasalanan namin, anak. Patawarin mo kami ng mami mo. Masyado lang kami nag-alala sa magiging kalagayan mo. Kaya pinilit ka naming pigilan sa landas na gusto mong tahakin.
Mahabang wika ni Daddy. Muli akong naluha. Dad, kalimutan na siguro natin yon. Kahit ako nagigilty din sa mga ginawa ko noon. Hindi maikakaila na nagiging makasarili at matigas ang ulo ko. Hindi ko man lang isinaalang-alang ang nararamdaman niyo noon. Hayaan niyo po, babawi ako sa inyo ngayon. Nakangiti kong sagot. Agad namang hinawakan ni Mami ang dalawang kamay ko at tinitigan.
Hindi na kailangan, anak. Masaya na kami ng daddy mo na makasama kang muli. Para kaming nabunutan ng tinik sa lalamunan dahil umuwi kang ligtas at may bonus pang mga apo.
Nakangiting wika ni Mami.
Siya nga pala, paano mo na kayang buhayin ang mga bata? Tatlo sila at mag-isa ka lang. Tiyak na nahirapan ka sa kanila. Kung nagpakita ka lang sana sa amin nung ipinagbubuntis mo pa lang sila, natulungan ka sana namin.
Nakangiting wika ni Mami. Kinaya ko naman, Mi. Isa pa, marami nag-aalaga sa akin nung ipinagbubuntis ko sila, kaya hindi ako masyadong nahirapan. Nakangiti kong sagot. Kung alam lang ng mga ito na sa hospital ko ginugol ang siyam na buwan na pagbubuntis ko, baka hahaba ang usapan na ito. Mas mabuting ako lang ang nakakaalam. Hindi na sila mag-iisip ng kung ano paman.
Basta simula ngayon, kami ang bahalang mag-alaga sa'yo at sa mga apo namin. Hanggat maaari sana dito na kayo tumira. At dito na din mag-aral ang mga bata para masubaybayan namin kayo.
Sagot ni Daddy. Natigilan ako nang maisip ko ang negosyo ko sa Davao. Siguro pag-uusapan na lang namin ang tungkol sa bagay na ito sa mga susunod na araw.
Magpahatid na lang kayo sa driver. Pagkatapos ng party, ipapasundo ko din kaagad kayo.
Deklara ni Daddy. Nakangiti akong tumango. Ito ang namimiss ko sa buhay ko. May mga magulang na nag-aalala sa akin.
Sigurado ka ba na hindi ka na magsasama ng makakatulong mo sa mga bata? Baka mahirapan ka, Carmela, sa kanila. Isama mo na lang kaya si Manang para naman may mautos-utusan ka doon.
Muling wika ni Mami. Kanina niya pa sinasabi ito sa akin pero ilang beses akong tumanggi. Sanay akong walang kasama kapag may mga ganitong klaseng okasyon kaming pinupuntahan.
Sanay na ako sa kanila, Mi. Huwag kayong mag-alala. Mababait po ang mga anak ko at nakikinig sila sa akin. Sagot ko dito. Wala nang nagawa pa si Mami kundi tumango na lang. Bago kami nakaalis ng bahay ay katakot-takot na bilin pang ginawa ni Mami. Mag-enjoy daw kami at huwag magpagabi. Huwag daw hayaan ng mga bata na matuyuan ng pawis. Wala na akong magawa kundi umoo ng umoo na lang. Ito ang namimiss ko kay Mami. Ipinapakita niya talaga kung gaano siya kamapagmahal na ina. Pagdating sa bahay nina Lucy ay marami ng bisita. Mukhang late kami dahil nag-uumpisa na ang party. Agad naman akong nilapitan ni Lucy nang makita ako. Ano ba yan? Late kayo? Angal agad nito sa akin. Ngisi lang ang isinagot ko dito at iginala ang tingin sa paligid. Agad namang dumako ang mata ni Lucy sa kasama kong si Jeffrey. Nagtatanong ang mga matang tinitigan ako. Kapatid ko, wika ko dito. Nanlaki ang mga mata nito at nagpakawala ng matamis na ngiti. Ibig mong sabihin binisita mo na sila? Tanong nito. Agad akong tumango at nakangiti akong niyakap. Sa wakas, congratulations Carm. Sabi ko na nga at hindi ka din nila matitiis eh. Nakangiti nitong wika. Pagkatapos ay hinarap nito ang mga bata at sinabing pwede na silang makihalubilo sa iba. Nakita naman ni Sarah ang triplets at agad na niyaya sa umpukan ng mga batang bisita. Sumama na din sa kanilang kapatid kong si Jeffrey. So nagkaayos na kayo. Dito ka na mamamalagi niyan sa Manila. Untag ni Lucy. Alangan akong napangiti. Hindi pa namin napag-uusapan ng tungkol sa bagay na yan. Pero kung anong makakabuti para sa triplets, dun ako. Sagot ko. Hinila niya ako sa isang bakanting upuan. Mukhang dito pumapwesto ang mga parents ng mga batang bisita. Ipinaghila pa ako ng upuan at pinaupo. Mula dito ay tanaw kong mga nagkakasayahang mga bata. Napangiti ako nang makita ko nag-uumpisa ng mag-enjoy ang kapatid ko at ang triplets. Carmela! Nasa masaya kaming pag-uusap ni Lucy nang may biglang tumawag mula sa likuran ko. Gulat akong napalingon at nanlaki ang mga mata ko nang makilala kung sinong may-ari ng boses na yon. Walang iba kundi si Ian Bella. Kasama nito si Kurt at hawak sa magkabilang kamay ang dalawang bata. Dali-dali akong tumayo at wala sa sariling nilapitan sila Ian Bella. Mukhang kararating lang ng mga ito dahil may mga bitbit pa silang regalo. Oh, hi! Kayo yung nakatira sa kabilang street, di ba? Agad na bati ni Lucy sa mga ito. Nakita kong pagtango nilang dalawa ni Ian Bella, kaya nagulat ako. Hindi ko alam na dito din pala sila sa lugar na ito nakatira. Ang pagkakaalam ko, nakapisan sila Ian Bella sa mga magulang ni Kurt.
Yes, happy birthday to your daughter! Nakangiting sagot ni Ayan Bella kay Lucy. Pagkatapos muling ibinalik ang tingin sa akin, nagtatanong ang mga mata nito kaya naman malakas akong napabuntong hininga. Kakarating ko lang ng Manila at nakasagupa ko kaagad ang isa sa mga miyembro ng bilyarin. Tunay nga na kung sino pa yung mga taong ayaw mo munang makasalamuha, parang isang kabuti naman na biglang sumusulpot sa harap mo. Dumako ang tingin ko kay Kurt at nakakita ko ng matinding pagkagulat sa mga mata nito. Napalunok ako. Mukhang wala na akong lusot. Mukhang haharap na naman ako sa malaking gulo. Muli kong sinulyapan ang mga bata. Akala ko ba mag-best friend tayo? Pero bakit pati ako natiis mo? Muling wika nito sa akin. Hindi ko na napigilan ang luha sa aking mga mata at tuluyan na akong napaiyak. Yes, mag-best friend tayo, pero sorry kung nakalimutan ko yon. Alam kong kasalanan ko ang lahat kaya nga nahihiya akong muling magpakita sa'yo, sa inyo, pati na din sa sarili kong pamilya. Sagot ko. Natigilan itong tumitig sa akin pagkatapos ay napailing. Napaka-imposible mo, Carmela. Napakahirap mong unawain. Hindi ko alam kung bakit bigla ka nalang nagbago. Bakit bigla na lang lumayo ka sa amin? Dahil ba ito sa kanya? Dahil ba ito kay kuya? May halong panunumbat sa boses na tanong nito sa akin. Muli akong natigilan at umiling. Huwag na natin siyang isali sa usapan na ito, Bella. Labas siya dito. Wala siyang kinalaman. Ako ang may problema. Masyado akong... Hindi ko na natuloy ang aking sasabihin nang biglang tawagin ako ni Charlotte. Tumatakbo itong lumapit sa akin kaya agad kong pinunasan ang luha sa aking mga mata. Mama, kailangan daw mag-join ang mga mamis sa game. Wika nito. Agad akong napatingin kay Bella at nakita kong panlalaki ng mga mata nito habang nakatitig kay Charlotte. Naipikit ko na lang ang aking mga mata. Mukhang mahabang usapan ito. Nakita ko din si Kurt na hindi kalayuan sa amin at tahimik lang na nakamasid. Kailangan daw ba yon? May kausap pa ako, baby. Sagot ko. Agad namang bumaling ang tingin ni Charlotte kay Bella at buong tamis na ngumiti ito. Hi! You're so beautiful po! Pero bakit po kayo umiiyak? Inaway po ba kayo ni Mommy? Madaldal na wika nito. Agad namang pinahiran ni Bella ang luha sa mga mata at umiling. Mommy po ba kayo nila Jana at Kenneth? They are so cute din po kasi gaya nyo. Nakangiting wika ulit ng madaldal na si Charlotte. Muling tumango si Bella at halata sa boses nitong hindi maisatinig na tanong.
Parang katulad lang po pala sa amin ng tukong kapatid. We are triplets at marami nagsasabi na cute daw kami. Pagpapatuloy na daldal nito. Nag-umpisa nang magkwento si Charlotte at mukhang kailangan ko nang putulin ang mga susunod na sasabihin pa nito. Charlotte, hindi ba't pinapatawag ang mga mamis para sa game? Tanong ko sa anak ko. Nakangiti naman itong tumango. Kaya agad kong hinawakan ng maliliit na kamay nito at iniwan si Bella na hindi pa rin nakakabawi sa pagkagulat dahil sa mga nalaman. Pwede ba tayong mag-usap pagkatapos ng party? Muling wika ni Bella, tinitigan ko ito tsaka tumango. Isa-isa kong tiningnan ng mga bata na noon ay magana sa kanilang kinakain. Pwede na tayong mag-usap ngayon na, sagot ko at agad na tumayo. Lumayo ako ng ilang hakbang sa karamihan at hinintay ang paglapit ni Bella. Anak niyo ba sila ni Kuya? Agad na wika nito nang makalapit sa akin. Ine-expect ko ng ganitong tanong, kaya seryoso ko itong tinitigan. Hindi na siguro importante kung sino ang kanilang ama. Kaya kong ibigay lahat ng pangangailangan ng mga anak ko. Sagot ko dito. Natigilan ito tsaka matalim akong tinitigan. Kailan ka pa naging makasarili? Ang laki na talaga ng ipinagbago mo. Ibang-iba ka na sa dati. Wika nito. People change, Bella. And besides, hindi na tayo katulad noon ng mga teenager pa. Marami na nagbago sa kanya-kanya nating buhay. Sa ngayon, huwag mo nang tanungin kung sino ang kanilang ama. Mahuhulaan mo yan sa kanilang mga itsura. Sagot ko. Kung ganon, kailangan niyang malaman ito. Sagot nito sa akin. Natigilan ako at napapikit. Ikakasal na siya. Ayaw kong kami ang magiging dahilan para masira yun. Hanggat maaari, ayoko na magkaroon pa ng ugnayan sa kanya. Kung talagang kaibigan pa rin ang turing mo sa akin, pwede bang wag mo nang sabihin sa kanilang tungkol sa amin ng triplets? Nakikiusap kong wika. Paano kung ikaw pa rin ang mahal niya? Handa mo bang muling buksan ang puso mo para sa kanya? Tanong ni Ayan Bella. Natigilan ako. Pagkatapos mapakla akong napangiti. Malabo na siguro yan sinasabi mo. Malaki ang kasalanan na nagawa ko sa kanya noon. Alam kong sagad hanggang buto ang galit niya sa akin dahil ilang beses ko siyang tinanggihan. Sapat na sa akin na may anak kami. Hindi ako maghahabol dahil may iba na siya at wala akong balak na manira ng relasyon na may relasyon. Seryosong sagot ko. Hindi ito nakaimik. Seryoso lang akong tinitigan nito. Bakit hindi mo subukan na ipaglaban siya? Malay mo naman, di ba? Siguro pwede pa naman. Lalo na may mga anak kayo. Wala ka bang balak bigyan ng kumpletong pamilya ang mga bata? Paano kung hanapin nila ang daddy nila? Anong isasagot mo? Muling tanong nito. Napabuntong hininga ako. Tsaka tumingin sa kawalan.
Wala na akong mukhang maihaharap sa kanya. Matagal ko nang tanggap na hindi siya para sa akin. Siguro kung sakaling maghahanap ng ama ang mga anak ko, ipapaliwanag ko na lang sa kanila kung bakit ganito ang nangyari sa amin. Kung bakit hindi nila kasama ang tatay nila. Pipilitin kong maintindihan nila ang lahat at aakuin ko lahat ng pagkakamali. Sagot ko habang pigil ang pag-iyak. Alam kong magsisi man ako, hindi na din mababago ang lahat. Ang magagawa ko na lang ngayon ay pilitin na magiging isang mabuting ina para sa kanila at palalakihin ko sila ng maayos. Christian's P O V.
Kumakabog ang dibdib ko habang hinihintay ang pagbaba ni Carmela. Ininform kanina sa amin ni Tita Rica na nandito na si Carmela sa bahay at natutulog pa kasama ang aming mga anak. Kakauwi lang daw nito kahapon ng umaga at pati sila nagulat sa mga revelasyon na dala ng kanilang anak. Bigla daw itong dumating kasama ang tatlong batang magkakamuka. Samot-sari ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung mae-excite ba ako o matatakot sa isiping baka muli akong makatikim ng rejection dito. Hindi ko din alam kung paano pakikiharapan ng triplets na mga anak namin. Ni sa hinagap hindi ko maisip na makakabuo kami ni Carmela ng gabing yun. Kung alam ko lang na nabuntis ko ito, ako na sanang mismong sumundo dito kung nasan man ito noon. Pero kinain na ako ng pride ko. Pwede ko naman sanang ipahanap kung gusto ko. Maliit lang ang Pilipinas at pwede akong mag-utos ng kahit ilang private detective para malocate ang kinaroroonan niya. Pero masyado akong kinain ng galit ko dito. Nabanggit din ni Ayan Bella kagabi na tuluyan ng iniwan ni Carmela ang military. Masaya ako sa nalaman na yon. Pero nahaluan ng lungkot nang sabihin nito ang dahilan. Muntik na daw mamatay sa engkwentro. Kaya walang choice kundi magdesisyon na i-give up ang pangarap. Lalo na nang malaman nito na nagdadalang tao siya sa mga anak namin. Halos madurog ang puso ko nang banggitin ni Ayan Bella na kasabay ng pagpapagaling nito sa mga sugat na natamo sa bakbakan ay ang paglaki ng mga bata sa sinapupunan nito. Pakiramdam ko kasalanan ko ang lahat. Kung ipinahanap ko kaagad siguro ito noon, baka naalagaan ko pa habang nagpapagaling kasabay ng pagbubuntis. Siguro masyado lang matatag si Carmela. Ngayon ko lang napatunayan na hindi ito basta-basta sumusuko. Kinaya niyang buhayin ang mga bata sa loob ng ilang taon na walang katuwang at natatakot ako sa isiping baka hindi niya na ako kailangan. Baka nasanay na itong mabuhay mag-isa kasama ang mga anak namin. Muli kong naalala ang mga nangyari kagabi. Ang balita na dala ni Ayan Bella na nagpagimbal sa aming lahat na nasa mansyon.
Good morning po.
Sabay kaming napalingon nang makita namin ang pagdating ni Carmela. Kitang-kita ang kaba at pag-aalinlangan sa maganda nitong muka. Hindi man lang nagbagong itsura nito sa loob ng anim na taon na nakalipas. Pakiramdam ko lalo itong naging kaakit-akit sa paningin ko. Lalo na nang makita kong may pilit na ngiti na nakaguhit sa kanyang mga labi. Hindi na ako nakapagpigil pa. Agad akong tumayo at walang sabi-sabing nalapitan ito.
Pagtapat ko sa kanya ay agad ko itong niyakap. Naramdaman kong matinding pagkagulat nito sa aking ginawa. Pero wala na akong pakialam pa. Ayoko nang bigyan ito ng chance na muling makalayo sa akin. Handa akong magpaalipin dito, maging akin lang siya ng tuluyan.
Carmela's P O V. Nabigla ako sa ginawa ni Christian. Hindi ako makagalaw nang bigla akong yakapin nito sa harap mismo ng kanyang pamilya. Hindi ganitong inaasahan ko sa muli naming pagkikita. Sobrang overwhelming ang ginawa nitong pagyakap sa akin ngayon. At parang nalulunod ang puso ko sa hindi maipaliwanag na tuwa.
Thank God, nandito ka na ulit.
Bulong nito sa akin. Napakurap ako. Hindi ko na mapigilan pang maluha. Dahan-dahan akong kumalas mula sa pagkakayakap nito. At nahihiya akong tumingin sa mga kasama niyang pamilya na tahimik lang na nanonood sa amin. Si Tita Marian, Tito Gio, pati na din kila Grandma at Grandpa. Alanganin ako naglakad palapit sa mga ito nang makawala na ako sa yakap ni Christian. Una kong nilapitan si Grandpa at buong pagpapakumbaba kong inabot ang isang kamay nito para magmano. Hindi nakaligtas sa aking paningin ang masayang ngiti na biglang gumuhit sa labi nito.
Masaya kami sa muli mong pagbabalik, iha.
Tipid na wika nito sa akin. Tinapik pa ako nito sa balikat kaya hindi ko na napigilan pang yakapin ito. Noon pa man alam ko kung gaano ito kabait sa akin. Itinuring ako nitong parang tunay na apo. Malaya akong nakakalabas-pasok sa kanilang mansyon. Pagkakalas ko kay Grandpa ay agad kong ibinaling ang tingin ko kay Grandma. Agad itong hinalikan sa pisngi habang tumutulo ang luha sa aking mga mata. I'm sorry po, wika ko. Nagpakawala ito ng tipid na ngiti sabay tango.
Salamat at ligtas kang nakabalik sa amin, iha.
Wika nito sa akin. Hinawakan pa ako nito sa pisngi at pinunasan ang luha sa aking mga mata. Hindi ko mapigilan na lalong mapaiyak habang paulit-ulit na sinasabi ang katagang sorry. Isang masayang ngiti at tango lang naman ang itinugon ni Grandma. Kitang-kita ko sa mga mata nito na hindi ito nagtanim ng sama ng loob sa akin. Sunod kong nilapitan si Tito Gio. Masaya itong nakangiti at tumango. Agad kong inabot ang kamay nito at nagmano.
Welcome back, iha. I'm so proud of you. Alam ko kung anong hirap ang napagdaanan mo. Hindi ka na iba sa aming pamilya. At masaya kami sa muli mong pagbabalik.
Nakangiting wika ni Tito Gio, lalo naman akong naluha. Pagkatapos ay ibinaling ko ang tingin kay Tita Marian, ang ina ng lalaking pinag-alayan ko ng wagas na pagmamahal. At hindi ko alam kung may magandang future pa bang naghihintay sa amin.
Maligayang pagbabalik, anak. Agad na wika nito at tumayo pa talaga mula sa pagkakaupo at niyakap ako ng mahigpit. Lalo naman akong naiyak dahil sa ginawa nito. Hindi ko akalain na ganito pa rin kainit ang kanilang pagtanggap sa akin sa kabila ng kahihiyan na ginawa ko sa pamilya nila. Ang pagtanggi at pag-iwas sa engagement namin ni Christian noon ay isang malaking kahihiyan kung tutuusin sa kanila. Pero heto sila ngayon. Hindi ko man lang sila nakitaan ng kahit na anong galit. Lalo akong nakaramdam ng panliliit sa isiping ang pamilyang lubos kong sinaktan ay handa akong tanggapin sa kabila ng lahat. Nadako ang tingin ko kay Christian. Titig na titig ito sa akin habang yakap na yakap ako ng kanyang ina.
Good morning po. Salamat sa inyong maagang pagbisita.
Napakalas ako sa pagkakayakap ni tita nang biglang magsalita si Daddy. Kasama nito si Mommy at nakita kong masayang aura ng mga ito. Nakangiting lumapit ito sa mga matatandang bilyarin at sabay-sabay na nagbigay ng paggalang. Hindi mo man lang nabanggit sa amin na dumating na pala si Carmela, bestie. Agad na wika ni Tita Marian. Pagkatapos ng mahabang batian, katabi ko sila Mami at Daddy dito sa mahabang sopa, samantalang kaharap naman namin ang pamilya Villarin. Ngayon ko sana gagawin ang bagay na yun, bestie, pero mukhang naunahan na kami ng iba na magbalita sa inyo. Nakangiting sagot ni Mami, kumpara kahapon nakita ko kung gaano kasaya ito ngayon. Muling dumako ang tingin ko kay Christian. Nakakailang ang mga titig na ibinabato nito sa akin. Wala sa sariling napalunok ako ng laway. Alam kong may ibig sabihin ng mga titig nito sa akin. Kaya naman ibinaling ko na lang ang atensyon ko sa iba.
Tulog pa ang mga apo natin. Gustuhin man namin gisingin para makita nyo na sila, kaya lang late nang nakatulog ang mga yan kagabi. Biglang nagkaroon ng ingay ang bahay na ito dahil sa kanilang kakulitan.
Proud na wika ni Daddy sa mga kaharap. Nakita ko ang excitement na nakalarawan sa kanilang mga muka, kaya napatayo ako. Puntahan ko po muna sila, Dad, Mom, baka gising na sila at baka umiyak si Charlotte kapag napansin nitong wala ko sa kanyang tabi. Pagpapaalam ko sa mga ito, sabay-sabay silang tumitig sa akin at nakangiting tumango. Nagulat pa ako nang biglang tumayo si Christian at nagsalita.
Tita, Tito, pwede po bang samahan ko na si Carmela na puntahan ng mga bata? Excited na akong makita sila at hindi na ako makapaghintay pa na mahawakan at mahagkan sila.
Pagpapaalam na wika nito kina Mommy at Daddy, natigilan ako. Nakita kong sabay na pagtango nila, kaya naman kahit hindi ako pabor sa ideyang yon, wala na akong nagawa pa. Mukhang simula ngayong araw na to, hindi na ako pwedeng magdesisyon ng sa sarili ko lamang. Mukhang kailangan kong isaalang-alang kagustuhan ng aking pamilya.
Agad akong naglakad palabas ng living room. Naramdaman ko naman ang pagsunod ni Christian sa akin. Pero kahit na kinakabahan sa presensya nito, ay pinilit kong labanan. Hindi ako pwede magpadala sa nararamdaman ko dito. Nasanay na ako sa isiping meron na itong iba. At nandito ito ngayon hindi para sa akin, kundi para sa mga anak namin. Paakyat na ako ng hagdan nang maramdaman kong paghawak nito sa aking kamay. Gulat na napabaling ang tingin ko dito. Lalong dumoble ang kaba na aking nararamdaman. Sa isang iglap lang ay naglapat ang aming mga labi. Nanlaki ang aking mga mata sa kapangahasan na kanyang ginawa. Mukhang nakalimutan nito na nandito siya sa sarili naming pamamahay. At kung makahalik sa akin ay parang pagmamayari niya na ako. Pinilit ko itong itulak mula sa pagkakayapos sa akin. Masyado siyang malakas at mapusok ang ginagawa niyang paghalik sa akin. Parang biglang nanghina ang tuhod ko sa ginawa niya. Napasandal ako sa kanya kasabay ng pagpikit ng aking mga mata upang namnamin ang tamis na hatid ng labi nito na nakalapat sa aking labi. Hindi ko namalayan kung ilang minuto na magkalapat ang aming labi. Basta naramdaman ko na lang na parehong habol ang aming mga hininga nang magkahiwalay kami. Kita ko ang ngiti sa labi at kislap ng mga mata ni Christian habang nakatitig sa akin. Nakaramdam ako ng matinding pagkapahiya. Hindi ko akalain na sinakop na naman ako ng karupukan ko. Mukhang kailangan kong maglagay ng depensa sa pagitan naming dalawa. Ikakasal na sa ibang babae si Christian at ayaw kong ako pang maging dahilan para hindi matuloy yon.
Alam mo bang kanina ko pa gustong matikman ang tamis ng labi mo? Miss na miss ko na yan. At ilang taon ko nang pinangarap na muli kang maangkin.
Seryoso nitong wika. Hindi ko naman alam kung anong isasagot ko, kaya tulala akong napatitig dito.
Alam mo bang halos mabaliw ako sa isiping maaaring tuluyan ka nang mawala sa akin? Alam mo ba kung gaano kalaki ang mga kasalanan mo sa akin? Bakit ba napakatigas ng ulo mo?
Seryoso niyang tanong. Agad akong napaiwas ng tingin at nagmamadaling inihakbang ang aking paa sa unang baitang ng hagdan. Agad niya naman akong hinawakan sa bewang, kaya hindi ko natuloy ang gagawin ko sanang pag-akyat. Inis ko itong nilingon at pinandilatan. Akala ko ba gusto mong makita ang mga bata? Bakit ka ba hawak ng hawak sa akin? Gigil kong tanong. Seryoso lang itong nakatitig sa aking muka. Inismiran ko ito at tinanggal ang mahigpit na pagkakahawak nito sa bewang ko.
Kung hindi lang ako excited na makita ang mga anak natin, mas gusto kong ilabas ka sa bahay na to at dalhin sa lugar na gusto ko para hindi ka na muling makatakas pa sa akin.
Seryosong wika nito. Natigilan ako't inis siyang tinitigan. Nagpapatawa ka ba? Balak mo ba kaming pagsabayin ng piyansay mo? Ina lang ako ng mga anak mo, pero hindi mo ako pag-aari. Sagot ko dito, agad na natigilan nito at seryoso akong tinitigan sa aking mga mata.
Bonus na lang sa akin ang pagkakaroon ng anak sa'yo. Pero wala akong balak na pakawalan ka pa ulit, Carmela.
Sagot nito. Naguguluhan akong napatitig sa kanya. Hindi ko alam kung nagbibiro ba ito o ano paman. Pero bahala na. Pagkatapos ng araw na ito, uumpisahan ko na naman siyang iwasan. Sasarilinin ko na lamang ang nararamdaman ko sa kanya. Ayaw kong makasakit pa ako ng ibang tao. Agad kong inihakbang ang aking paa sa mga baitang ng hagdan. Mabuti na lang at hindi na nangahas pang pigilan ako. Pero ramdam na ramdam kong titig nito sa likuran ko habang nakasunod sa akin. Pinilit kong umakto ng normal at diretsyong naglakad papunta sa aming kwarto. Pagkapasok pa lang ng kwarto ay naabutan ko ng umiiyak si Charlotte. Pilit na pinapatahan ni Manang. Kaya agad akong napalapit sa kanila. Sabi ko naman kasi sa'yo eh, nandito lang si Mama tapos iyak naman ng iyak si Charlotte. Wika ni Christopher. Hinawakan ko naman sa maliliit niyang kamay si Charlotte at agad na inusisa. Why are you crying, baby? Bumaba lang ako sandali pero hindi ibig sabihin na hindi ko na kayo babalikan. Malumanay kong wika sabay pinunasan ng luha sa mga mata nito.